Hangad po namin na mabigyan kayong lahat ng maayos na buhay, kaya naman po ay nagsisikap kami na bigyan ng pansin ang pangangailangan ng bawat probinsya at bayan sa buong bansa. Ang DSWD po ay nandito ngayon, patuloy na handang magbigay tulong sa ating mga kababayan. Ang DA naman, ang Department of Agriculture naman ay patuloy na nagmamonitor at nag-aaral ng mga estratehiya at plano patungkol sa cloud seeding operation, sa mga irrigation system, at sa paggawa ng climate resilient infrastructure na project. Ang ating DOH din po ay nandito upang agapan ang mga sakit na kadalasang lumalabas sa panahon ng tag-init. Nagsasagawa rin sila ng mga hakbang upang siguraduhin ligtas at malinis ang supply ng tubig dito at para sugpuin ang anumang sakit na dulot ng mainit na panahon.